Ng NEDA na sa ngayon may sixty-four pesos ka lang, non-food poor ka na. Bigyan mo nga ang ng idea ang ating mga kababayan doon sa sixty-four pesos a day based doon sa consumer products.
Instant noodles po.
Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles?
Uh, isang pakete po ng usually mga seven pesos po yung instant noodles.
No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa, sa ano?
Opo.
seven seventy-five? Anong brand dyan?
Opo. fifty, yung usual po natin na
Anong brand dyan? Wala akong nakitang seven pesos na instant noodles. Okay, ano pa po?
um, and then uh, kape po, ma'am. Nasa, na, yung three in one na kape po, nasa S R P bulletin din.
Magkano yon?
Uh, ang kape po, um, usually yung seventeen grams ang pinakamababa po, around ah, eighteen grams, four pesos po, four huh? pesos ten centavos.
So, tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So, kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung sixty-four pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya. Dapat magtulong-tulong tayo dito, no? Uh, consumer man yan, agricultural products man yan, na mapababa talaga yung presyo ng mga bilihin para maka-afford naman yung ating mga mamamayan sa mga healthy food.
So guys, dito kami ngayon sa supermarket kasi nabalitaan namin merong tig four pesos na kape tsaka tig seven na instant noodles.
Instant.
Pero kanina pa kami naglilibot dito pero wala man kami nakikita tig four pesos na kape. Tingnan natin, maglibot pa tayo.
Hmm.
Ito, ito na yung mga kape. Tingnan natin kung may tig four pesos. Ayan, three in one, eight pesos.
Ano kaya?
Grabe.
Baka yung mga stick.
Ito, Great Taste White na twin pack, thirteen pesos.
Kaso bawal pa rin. Wala. Kaya nga, baka ito.
Ito, Kopiko, twelve fifty-five. Wala pong tig four pesos. Baka yung stick na kape. Wait natin, tingnan natin kung magkano yung stick. Ito, ito, ito guys, ito. nineteen, ay one hundred nineteen times forty-eight.
O, minus ano mo.
Ito siguro siya.
Hindi, divide mo forty-eight.
Ito siya.
Divide mo forty-eight yung one nineteen.
Ayan. Oh, one nineteen. Lagay natin. Ay, pwede. Makaano siya. Tig two pesos lang. Or mga two pesos and three cents. Ayan. Ito.
Hmm.
Kape na stick. Pwede ito ibenta ng tig four pesos. Ito yung mabibili mo sa four pesos mo. Pero wala pang asukal yan.
<laughs> Wala pa.
Kape lang. Kape lang kasi pinag-uusapan.
Oo. Hindi, three, hindi nga, three in one nga.
Walang, walang makikitang three in one.
three in one na four pesos.
Saan ang three in one na four pesos pa dito? Wala na. Kahit hindi na kilalang brand to, oh.
Wala. Oh, wala talaga.
Hindi lang four pesos.
Sabihin mo.
Wala talaga. X, X.
Ano? Asaan?
Sabi mo noodles.
Ayun, doon tayo sa ano, instant noodles. Yung noodles.
Wow.
Hanapin mo yung seven pesos.
Ito, wow. Halika, halika, halika.
Ayan.
Hello, wow. May seven pesos.
Saan? I-video mo.
Wow, may seven pesos. Wow. Takpan lang natin yung may seven pesos na tayo. <laughs>
Instant noodles. Okay.
Ito. Ah, wait lang.
Wala. Ito, eighty peso. eight pesos. Ito ba yung sinasabi nila?
Ito yung sinasabi nila.
Oo, eight point seven.
Ayan. Ayan, ayan siya, oh.
Mm, sa S R E.
Lucky me.
Kailangan may ilagay sila kasi lagot sila. O, doon tayo sa ano? Doon, doon tayo sa four pesos na instant coffee.
Ah, stick siguro yan. Ibig niya sabihin.
Ah, sige, check natin. Yung coffee.
Ako, video.
Ah.
Ah, hindi. Hindi sa ano. One liter.
Di ba hanapin natin yung ano, yung four pesos na instant coffee tsaka yung seven pesos na noodles.
Hindi mo siya sa... Ah, asa ka pa.
Instant noodles ah. Yung hindi pa niluluto yun.
Ha? Asa ka pa.
Bilis. Hindi nga, try natin.
Sana. Yung shampoo pa.
Daming naipon.
Saan ba yung mga noodles? Ito na yung mga ano, yung mga shampoo, oh.
Noodles?
Okay. Mga ano. Bibili mo. Ay, yan palang tissue, oh. Ayun pala siya. Ito na lang. Or,
Hindi. Gusto ko ng coffee tsaka noodles.
or wait, wait. Paano pa magkakasya yung sixty pesos, ano, na